Guys, mag-aalis ako ng jalousie. Pupunta ako sa bubungan. Kasi ayusin ko yung ano dito. Ang ginagawa ko, guys, tinatanggal ko yung jalousie. Ayan, guys. So, tatanggal ko to isa-isa. Para makalabas ako doon sa bintana. Aakyat ako doon sa yero. Yero kasi kami dito, guys. Ayan. Ayan. Ayan yung jalousie, guys. Kasi, ano ako. Punta ako sa bubungan, guys. Ayusin ko yung aking nilagay na ano, na cover dito kasi walang hangin na pumapasok. Yan guys, lalabas ako dyan. Kita nyo yung jalousie, tinanggal ko na. Lalabas ako dyan, guys. Punta ako ng bubong. Ayan yung bubong. Ayan. Akyat ako dyan, guys. Yan. Yan guys, mag-aakyat ako dyan. Aayusin ko itong ginawa ko. For the sake of vlog. <laughs> Hindi, ayusin ko to. Guys. Kahit mahirap. <laughs> Yan, guys. Yan, guys. Dito na ako sa bubong, guys. Yan na yung bubong namin, guys. May gagawin ako dito. Ayan. Sa bubong, guys. Ayan. Lalagay ko lang kasi ito, guys. Para hindi siya maano. Hindi ba, tawag dito? Lalagyan ko siya ng tolda para hindi siya lipad-lipadin, para hindi siya matanggal. Ganda dito, guys, presko. Habang hindi pa umulan, lalagyan ko na nito.
Mga bubong ng kapitbahay ko, guys. Punta dito. Para hindi maano ng ulan. Pag naano ng ulan, matalsik, tumutulo doon. So, lalagyan ko ng ano. Yan, guys. Itong gamit ko, guys, sa asawa ko to. Tapos, lalagyan ko ng tali. Yan. Yan tali, guys. Tatali ko dun. Dun. Gusto niyo magtulog ako dito sa gabi, mamayang gabi? Kung hindi uulan, aakyat uli ako dito. Yan. Lalagyan ko ng tali ito, guys. Doon, papunta doon. So, dadagdagan ko ng tali ito. Sarap, sarap dito, guys. Sheesh, hangin, sarap. Accepted challenge. <laughs> Tapos na, guys, ang ginagawa ko. Ayan, guys. Oh. Para hindi pag umulan, hindi tatalsik sa bintana. Ayun na, guys, ang aking ginawa, guys. Ayun. Oh. Para pasok na yung hangin. Ayan. Naliwanag kasi masyado. Ayan.